Nahuli na ang puganteng si Apollo Quiboloy ng mga otoridad matapos ang matagal na panahong pagtatago nito sa mga kasong kinahaharap nitong sexual abuse at human trafficking. Yan ang ibinalita ni D I L G Secretary Benhur Abalos sa kanyang social media ngayong gabi. Ayon rito, nahuli na po si Apollo Quiboloy. Makalipas ang dalawang linggong paghahanap ng P N P sa Davao City sa Kingdom of Jesus Christ Compound kung saan pinaniniwalaang dito raw nagtago si Apollo Quiboloy. Wala pang inilalabas na detalye ang P N P at D I L G kung saan ipupunta si Pastor Quiboloy na nahuli na ngayon.
Ako'y nagpapasalamat din kay Pastor Apollo Quiboloy for the realization na ito na talaga ang tamang gawin, kundi harapin na lang talaga ang batas.
Ano po Samantala, narito naman ang ilan sa mga reaksyon at komento ng mga netizens sa pagkakahuli na sa wakas kay Apollo Quiboloy.